Okay, magandang umaga po sa ating lahat mga ka-agri at mga kaibigan. Sa umagang ito ay mag-vlog po kami. Ang ating activity ngayon ay mag first abono po tayo sa atin pong tanim na sitaw, yung Star Premium. Ngayon po ay ang ating gagawin, mag-aabono po tayo ng first abono natin ay mag-abono tayo ng Yara Nitrabor. Ito po yung Yara Nitrabor, no? Kasi 1 week na po ang atin pong bagong tanim na sitaw, no? Yung sitaw nating variety ngayon, bago nating tanim na sitaw, ang variety natin ay Star Premium ng Condor. Ngayon po, ihahalin po natin sa 16 liters na tubig, no? Ito po yung 16 liters. Ang dapat nating ihalo dito sa isang galon ay isang lata ng sardinas. Ngayon po, ito po ay kalahati lang. 8 litro lang, oh, ang isang silid nito. Kaya po, ang nilagay natin ay kalahating lata. Ngayon po, mayroon po tayong ihahalo dito na fungicide. Ang fungicide po na ilalagay natin ay ito po yung tinatawag na Sirinid. Mayroon tayong Sirinid na ihahalo para po yung atin pong tanim ay maprotektahan po ng Sirinid para po sa punggos, no? Ang ilalagay po natin ay 15 lang, 15 ml para po hindi masyadong marami. At naglagay po tayo ng anaa. Yung anaa ay para po mas marami po yung kanyang ugat, no? At subok na kami dito mga kaagri at mga kaibigan. 10 grams lang po ang ating ilalagay, 10 grams. Ay hindi, 10 grams, 10 ml pala, hindi 10 grams.
10 ml. Yan. Tapos ihahalo natin. Ilang minuto na? 3 minutes. Okay. Ayan, nahahalo na natin. Tapos i-apply natin ngayon mga ka-agri at mga kaibigan. Ito palang Yara Nitrabor ay napakadaling malusaw. Kaya ito pong ginagamit natin. Kasi hindi kagaya ng ibang mga abono na matagal malusaw. Kaya kapag mag-drenching po tayo ay mas mainam yung Yara na products ang ating ginagamit kasi madaling malusaw yon. At subok na po kami sa Yara. Marami kaming mga video na ginawa mga ka-agri at mga kaibigan sa aming YouTube channel na talagang Yara ang ginagamit namin, no? Yan, tapos na ang malusaw. Ngayon, ang ilalagay natin mga ka-agri at mga kaibigan ay isang lata lang ng sardinas bawat puno. Iwasan po natin na mabasa yung dahon kasi talagang masusunog yan, no? Ayan, ganito lang kasimple mga ka-agri, no? Simula ng atin pong inilipat tanim itong